Good morning guys! Update po, ayan, sa aming uh, uh, project second floor. Ayan, nag-flooring na po kami. Ayan, katatapos lang mag-flooring. Actually, hindi pa tapos. Nabuhusan na lang ho namin at uh, kasalukuyan ho ay pinapatuyo ng konti bago uh, hagurin muli. At pakikinisin na po yan. Ayan, ginamitan na namin ng dry pack para madaling matuyo. Ayan, medyo uh, matagal nung matuyo. Gawa ng uh, semento rin kasi yung ilalim niyan eh, yung slab. Kaya ginamitan namin ng dry pack. Ayan, susunod na ho itong uh, bandang gitna. Ayan, nag-break time lang ho yung ating mga manggagawa. Yan, at isusunod na ho itong portion na ito. Ayan, medyo malapad ito. Ayan, kung mga anim na supot ng semento po siguro, kakain ito. At saka isusunod itong sa may bandang terrace. Kaya actually, inaantay namin yung hamba nitong uh, pinto eh, ng terrace eh. Eh, mamaya pa raw ho i-deliver. Kaya uh, habang uh, hinahagod itong uh, binuhusan sa kwarto, baka ikabit yung hamba mamaya. Alright, kaya ina-update ko lamang po kayo. Yan, sa mga bagong uh, kaganapan dito sa aming ginagawang pagpapa-second floor. Ayan, at uh, i-update ko kayong muli sa mga susunod pang uh, magiging kaganapan. Ayan, medyo uh, makulimlim ngayon. Sana naman wag umulan. Ayan o, nakaredy na rin yung aming mga gagamitin pag naghalo kami ng simento pang flooring. At yung aking mga electrical, ayan, naikabit ko na yung mga uh, junction box. Ayan, naikabit na rin ho natin at nakaabang na yan. Lalagyan na lang ng kable. Ayan, ang uh, lolo nyo na lang siguro mag-i-instalasyon ng kuryente. At yung aming uh, meter base, ayan, nalagay ko na rin dito sa itaas ng aming uh, uh, pader ng terrace. May nakaabang na rin tayong uh, tubo para sa uh, gutter. Alright. Ayan po. Konting kembot pa. At uh, makakapagpahinga na kahit papano ang lolo nyo. Ayan, at pagkatapos sa pagkatapos na ito, linis lang ng konti or uh, skim coat. At uh, tapos po niyan, makakapag-whitey na tayo uli. Ayan, maraming maraming po salamat sa mga nanonood ng aking uh, mga video, sa mga patuloy na sumusuporta sa aking uh, munting channel.
Ayan, next update po. Ah, baka pagkatapos ni, uh, na maploringan ito. Ayan, i-update ko kayong muli. Alright? Ayan. Maraming maraming pong salamat sa inyong panonood. This has been Fish 'N Vape. Ayan, mag-ingat po tayong lahat.